Ayan, magandang araw, magandang hapon sa ating lahat, mga kababayan. Ayan, may nagpunta po rito dumaan, nagtitinda po ng mais na malagkit. Ayan, kung mapapansin nyo po, ayan, puting mais po siya na malagkit. Ang tawag po nila dyan ay binatog. O, diba? Ang sarap, parang ang sarap siya tignan kasi malagkit siya. So, ayan, si kuya po yung nagtitinda, nakabike po siya. Ayan, dumadaan po siya dito sa kalsada. Sakto naman na nagtatambay po kami ng aking anak dito sa gilid ng kalsada sa pinagtitindahan ng aking ate kasi yun nga, mainit po sa bahay. Kaya ayun, tambay-tambay <laughs> din pag may time. So, ayan, sakto dumating si kuya, dumaan. Ayan, tinawag ko at bumili tayo ng mais. O, parang sa tingin mo lang eh, ang sarap-sarap. Ayan, ang benta niya ay may tag ten pesos. Yan, yung sinusukat po niya ay ten pesos. Mayroon ding tag five pesos. Ayan, may, at ingredients po niya ay gatas po na malapot at asukal. Ayan, syempre may kasamang nyug. Ayan, kaya nga po binatog. <laughs> Syempre, ayan po, binilhan ko po yung aking bunso. Limang piso lang po yung sa kanya kasi hindi na po yan mauubos. Yung limang piso ay busog ka na. <laughs> Pero syempre, ayan, masarap siya oh. Masarap siyang kumain kasi may gatas, marami pong gatas na nakahalo at saka asukal. At syempre ako din bumili. Ang binili ko po ay tag sampung piso mga kabayan. Pero ang sarap in fairness, ang lagkit po ng mais mga kababayan. Tara po, kain po tayo. Parang pinakamerienda na po siya, o diba? Sa halagang sampung piso makakakain ka na ng malagkit na mais. Marami pong salamat sa mga hindi pa nagmimerienda. Ayan, abangan nyo po si Kuya. Nakabike po siya. Masarap po yung tinda niyang binatog. Ayan, maraming salamat. Thank you for watching. Like and share my video. Bye!